2 taon na po ang lumipas matapos sirain ng napakalakas na magnitude 7.2 na lindol ang ilang makasaysayang simbahan sa gitnang Visayas. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin po tiyak kung mapapanumbalik pa ang dating anyo ng mga nawasak na mga estruktura. Yan ang special report na tinutukan ni Victoria Tulad.
Nang nilindol ang Bohol noong 2013, hindi lang ang simbahan ng Santa Cruz sa Maribojoc ang binalot ng alikabok, kundi pati ang mga alaalang naipon ni Aling Nene sa loob ng 8 dekada.
Dito ako bininyagan, dito ako nag-first communion. May sentimental value kami dito.
2 taon na ang nakalilipas nang mangyari ang trahedya. Pero di pa rin daw malinaw kung ano ang gagawin ng National Museum sa gumuhong simbahan.
We are still gathering all the results of the detailed engineering studies to come up with a master plan.
Bukod sa simbahan ng Maribojoc, kabilang rin sa pangangalaga ng National Museum ang mga heritage churches ng Cortes, Loboc at Loon.
May mga tao na from this town na nag-propose na tanggalin sa listahan ng cultural heritage ang simbahang ito para sila na mag-initiate to restore the church.
We are not only concerned on the structure but also the objects that were destroyed. Kaya mabagal talaga.
Ang restoration naman ng mga heritage churches sa Dauis, Baclayon at Loay na nasa pangangalaga naman ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP, nito lang nakalipas na buwan na simulan.
Because of the delay, now they are pressured to hurry up. And they might be tempted to do shortcuts.
Parehong nababatikos ang NHCP at National Museum dahil sa tila mabagal na proseso ng pagsasaayos sa mga gumuhong simbahan sa Bohol. Tila hindi raw tugma ang diskarte at pananaw ng dalawang ahensya ng gobyerno pagdating sa tamang paraan ng restoration ng heritage churches.
If we only have a common vision, it would be easier to work together. The turfing thing, that's yours, this is mine, that's theirs, we might just be wasting energy and time.
Yung mga purists, old technology, yun ang gagamitin natin, old materials ang gagamitin natin. Yung kabila naman, non-purists, no, hindi. Gamitin natin yung modern technology. We can harmonize that with the old technology.
Hindi nagpaunlak ng panayam ang NHCP, pero sa isang stakeholders meeting na pinangunahan ng ahensya noong nakaraang buwan, pinaliwanag nilang may sapat na kaalaman at kakayanan ang kanilang mga tauhan sa larangan ng heritage conservation. Victoria Tulad, Nakatutok, 24 Oras.